Hello mga Boss Pyro. Ito pala yung aking nabili na aluminum powder mga boss sa ating mga suki sa Lazada. Ayan mga boss, oh. Yan po yung pangalan ng store na nabilhan ko dito mga boss. Buksan natin mga boss. Yan natin. Yan mga boss. Punong-puno. Mabalik sa ano mga boss, sa paper. Yun oh. Silver na silver mga boss. Lilipat natin sa ating lalagyan. Ingat lang mga boss, kailangan natin magmas mga kasi yung alikabok mga boss nakakasakit ng dibdib. Tandaan nyo yan. Yung ba parang iniiwan ka tapos iniiwan ka na. So lang mga boss, kailangan talaga natin magpasaway kasi masyado tayo seryoso sa mga ginagawa natin. seventy silver aluminum. Stay tuned mga kapayro. Maraming salamat sa panonood. Maraming salamat sa walang sawang pagsuporta mga boss. Maraming salamat sa tiwala sa akin. See you on next vlog natin mga boss.